Tayong mga Filipino, marami tayong iba't ibang uri ng mga pamahiin at paniniwala, lalong-lalo na pagdating sa kamatayan. Yung mga paniniwalang ito ay produkto ng pinagsama-samang kinagisnan, napanood sa pelikula, kwento ng iba, at pati na din yung produkto ng interpretasyon sa sariling karanasan. Siyempre, kung hindi naman natin maitatama ang mga paniniwalang ito, eh patuloy silang paniniwalaan. Ipapasa sa susunod pang henerasyon at madalas pa nga, kokontrol pa sa buhay natin. Lilikha ng mga unfounded fears, aapekto sa desisyon at perspektibo. Isa na sa mga paniniwalang ito ay ang paramdam ng namatay na. Maraming may iba't ibang kwento tungkol dyan, mula sa amoy ng paboritong pabango, biglang pagtugtog ng paboritong kanta, paglipat di umano ng mga gamit ng namatay at iba-iba pa. Minsan lang nakakalungkot kasi nung nabubuhay pa yung tao, eh hindi man lang maramdaman yung mga paramdam. Tapos nung namatay na, eh biglang sensitibo na sa paramdam daw nung namatay. Nung nabubuhay pa, hindi kinukumusta, hindi inaalam ang kalagayan, hindi tinatanong. Minsan, kung magsabi man, eh, hindi pinapahalagahan o binabaliwala at kahit anong paramdam nung buhay pa, eh hindi naman napansin. Tapos nung biglang namatay, eh may paramdam na daw. Ito ang sabi ng Bible tungkol sa namatay na. Isa pa, hindi maaari ang sinasabi mo dahil may malawak na bangin sa pagitan natin. Ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid at ang mga nariyan sa inyo ay hindi rin makakatawid dito. Ang patay at buhay ay magkahiwalay at hindi na maaaring bumalik sa lugar ng buhay ang mga namatay na. Ang isa sa lesson nito ay dapat habang kapiling pa natin, pahalagahan na natin. Huwag mo nang hintayin mamatay bago mo maramdaman yung mga paramdam. Yung mga paramdam na nararanasan ng iba ay maaaring dulot ng labis na pangungulila sa paghahangad na makasamang muli yung taong nawala, nai-interpret ang mga sitwasyon bilang paramdam. Maaari ding nagkataon lang ang mga bagay o maaaring dahil sa labis na panghihinayang sa pagkakataong pinakawalan ay naghahanap tayo ng assurance na okay ang lahat kaya paramdam ang napagtutuunan. Ano pa man ang dahilan, ang sigurado ay ito. Ang pagkakataong meron ka ngayon, yan, nandyan na yan. Kung may paramdam na dapat maranasan, ngayon na yon. Habang buhay pa at habang may pagkakataon ka pa. Dahil kapag yan ang pinagsumikapan, masasabi mong hindi mo sinayang ang panahon at pagkakataon. Maging sensitibo ka at kung legit ang paramdam ng buhay, sikaping tugunan sa tamang paraan. Asa ka pa.